Nababahala ang pamunuan ng Caticlan Jetty Port na posibleng makasama sa turismo ang mga nangyayaring unscheduled power interruption sa isla ng Boracay. Ayon kay Isel Flores, administrator ng Caticlan Jetty Port, kahit na tuloy-tuloy umano ang kanilang operasyon sa tulong ng mga generator sets, subalit dalawang araw na tumagal ang power outage ay nagpanik sila sa kakulangan ng diesel na gagamitin. Kaparehong kalbaryo rin umano ang naranasan ng mga hotels at resorts owners sa isla na mistulang nasa loob ng barko dahil sa kaliwa't kanang ingay ng mga generator sets. Ikinababahala na umano ng mga stakeholder ang problema sa biglaang pagkawala ng kuryente sa isla, lalo na't kinikilala ang Boracay bilang pangunahing destinasyon sa bansa. Maraming turista rin anya ang nagpaabot ng reklamo, gayon din ang mga drivers at operators ng e-trike na siyang pangunahing transportasyon sa isla dahil sa kawalan ng kita matapos na matigil ang kanilang biyahe bunsod ng pangyayari. Dagdag pa ni Flores na kasalukuyang binabantayan ng kaukulang ahensya ng gobyerno ang naging epekto ng brownout sa mga turista at negosyante.
Kawawa yung mga bisita, no? Dahil hindi lahat ng mga business establishment ay may generator. Kung may generator man, kung nandoon ka sa isla ng Boracay ay parang ano, parang nakasakay ka sa barko dahil halos generator na ang umaandar, so double pollution, no? Maingay pagtapos ng carbon dioxide ng mga generator. Yung mga bisita, kawawa, no? Iba doon na lang sa beach nagpapahangin-hangin. So malaking ang epekto sa turismo natin.
Samantala, dakong alas 2:55 ng hapon ng Lunes nang muling bumalik ang supply ng kuryente sa Boracay at Caticlan, dalawang araw matapos ang power outage na nadulot ng pag-trip ng 69 kilovolt Nabas Unidos Link. Na-delay ang pagkukumpuni dahil sa high tide. Natukoy ng NGCP at AKELCO na ang dahilan ng pagkasira ay ang underground cables malapit sa Caticlan Airport. Patuloy sa ngayon ang permanenteng pagkukumpuni habang tinatapos ng NGCP ang Nabas Caticlan Boracay Transmission Line Project na target matapos ngayong 2025. Nagpasalamat naman ang Department of Energy sa mga residente, negosyante at turista sa kanilang pasensya at kooperasyon. Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!